Okay, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Once again, andito na naman po tayo. Ako po si Ramon Catanhal na naglilingkod po sa inyo para ituro po ngayon kung paano po tayo gagawa ng account sa Free Toolbox or F T B for short. So, ang first step po natin ay kailangan mag-open tayo ng browser. So, in this case, nag-open ako ng browser, uh, which is uh, Mozilla Firefox. So, makita nyo po dyan, meron tayong search bar. So, search bar, type nyo lang po w w w dot free toolbox dot com. Po. So, lalabas po yung pinaka main, main, ano natin, main program po natin. So, create account. Click nyo po create account. So, dito po, select sponsor, makita nyo po dyan. Then, you will see your sponsor I D. Yung sponsor I D nyo po, or yung sponsor nyo, siya po yung tao na nagpakilala po sa inyo sa F T B. Okay? Siya po yung nag-introduce po sa inyo sa F T B. Okay? Bawat tao na may account sa F T B, may kanya-kanya po siyang sponsor I D. In this case, gagamitin natin itong sponsor I D po na to. Okay? Select your sponsor very carefully. You cannot change your sponsor in the future. Kapag nakagawa na kayo ng account under that sponsor, hindi nyo na po mababago yung account na yon. Okay? So, maging maingat po tayo doon. Okay po? Then, press nyo po confirm sponsor. Pag press nyo po yan, makikita nyo po dyan, andyan na po, your sponsor is Eunice Katoy. Then, nandun din po yung email niya. Po, kung medyo diskumpiyado kayo na siya yung nag-introduce sa inyo, all you have to do is to press this, change your sponsor. Then, automatically, match change po siya. Okay? Ito po, lagay po natin tong word na ikang. Email I D natin ay Micah Romasanta gmail dot com. Dito sa password, lagay natin kit, kit. Yan. Po. Yan po. Lagay po natin Micah. Okay. Roma Santa. Yan po. Contact number. Okay, kukopy natin dito sa ano po niya. Copy. Balik po tayo doon. Enter po natin yon. Okay, yun po. Tapos, ito rin po. Enter din po natin doon. Yan na po.
Then, select phone carrier. Yan, makikita nyo po dyan, daming mga carrier po dyan na available. And kung wala po dyan sa mga available carrier, ang ilagay nyo lang po is other. Enter carrier name. Kung wala, wala. Okay? So, country, of course, United Arab Emirates. Address one, lagay nyo lang po Deira. Address two, lagay nyo na rin Deira. Okay? So, yun po. City is Dubai. Okay, state, lagay nyo rin po Dubai. Okay? Sa zip code, kailangan po number. Hindi po pwede letters dyan. Hindi po pwede N A dyan. So, lagay nyo po zero. Okay po. So, business name, wala po. Lagay nyo N A. Wala eh. Okay, tapos baba nyo po yan. Pansin nyo po, may ipin dyan. Ipin. Hindi ngipin ha, ipin. Okay po. So, ang ipin ay mga coupons na binibigay po ng sponsor ninyo. Kunyari, ayaw na kayong manually pagbayari ng sponsor nyo at meron man siyang pondo, nagbayad kayo manual sa kanya, so bibigyan niya kayo ng ipin. So, enter mo lang ipin, automatically magkakaroon ka na ng funds sa funds mo kaagad from the start. So, dito po, gagawin nyo po, agree to terms and conditions. Then, checkan nyo rin po, I'm older than eighteen. So, bago nyo i-create yung account, review nyo muna lahat. Okay, sponsor I D, tama po ba? Miss Katoy, okay, check. Username, Ikang. Uh, username is valid. Email I D is ito po. Then, password, password, file name, first name, last name, ayan po. So, napansin nyo po, lahat po consistent na po yan. Pag sigurado na kayo, create nyo na po yung account. Okay po. Ngayon, pag na-create nyo na yung account, ito yung susunod na steps. So, meron tayong splash video na lalabas po dyan. Nasa inyo po kung gusto nyo pong panoorin tong video na to. Pero kung may nagmamadali kayo, pwede nyo naman ulitin yan later on. So, close nyo lang po yan. So, mapapansin nyo dyan, meron tayong mga F T B Business Centers. Okay? Kung nakacheck po lahat yan, ibig sabihin babayaran mo lahat yung accounts na yan. Lahat ng business center na yan. So, kung wala ka man plano magbayad, yan, check mo lang siya isa-isa. Okay? Yun po. Mapapansin nyo, nababawasan din yung total sa baba. Okay po. Yan po. I-uncheck mo na rin muna tong Super Marketing Plan Package. Okay? Kasi hindi mo pa yan kailangan. Kapag uh, na-zero mo na tong amount to pay zero zero, okay? Gawin mo, click mo tong no thanks, I will continue with free account. So, click nyo lang po to.
Okay po, yan. Dadalhin po kayo, magkakaroon na po kayo ng free account sa Free Toolbox. Okay, pero hindi nyo kailangan ng credit card para makapag-create ng account. Kaya po dito, sa free account nyo, meron kayong mga limited privileges. Katulad nito, hindi mo pwedeng i-access yung module one. Lahat yung mga modules, wala kang access kasi wala ka namang business center na inactivate eh. Kung papansin mo dito sa baba, is lahat ng business center mo, sarado pa po yan. At kung mapapansin nyo po dito, yung active funds nyo po, zero zero pa yan. Okay? Dahil free account nga po kayo, ibig sabihin walang, walang ano, walang pondo yung account nyo po. Okay po? So, ngayon po, yan po yung uh, papaano natin, paano tayo makakagawa ng account. And this time, this is a free account. Okay? Sa iba po nating video, ituturo po natin kung paano po mag-activate ng account. For now, ito lang po muna. Maraming maraming salamat po. Once again, ito po si Ramon Catanhal na naglilingkod po sa inyo mula sa Free Toolbox U A E.